Ang taong 2023, pumasok po sa rabbit water. May dala po siyang elementong tubig na may yin. Yung yin na tinatawag, nagsisimbolo po yan na ang taon ay sinasabing babae ang kuneho. Babae yung rabbit na may elementong tubig. Mag-uumpisa po siya ng January 22, matatapos ng February 9, 2024.
So ano pong zodiac ang masasabi niyong maswerte naman po sa taong 2023?
Okay. Sa mga ipinanganak ng rabbit, dog, at saka boar, maswerte ang taon po nila. Magiging maswerte po ang taon nila sapagkat ang boar, ang dog ay number one na kaibigan ng kuneho. Ang mga incompatible naman po, ito po yung mga taong mag-iingat mo by next year.
Ayan.
Yung mga ipinanganak po ng horse, rat, at saka rooster.
Ayan naman po, no? Na medyo nanginig yung tuhod ko dun sa horse, ma'am, no?
Ngayon, opo,
<laughs>
lalo na po kapag ang edad natin ay sumusuma na ng 9. Halimbawa po, kayo po ay 29, 36, 39, basta't may 9, tapos horse pa ang iyong year sign. Iba yung pag-iingat po ang gagawin po natin sapagkat ang edad natin ay critical po sa aming pag-aaral. Basta't may 9 na po.
Ayan po, no?
Ngayon, opo.
Yes po. Ma'am, tanong ko lang kasi nabanggit nyo na rin yung horse, no? Kasi horse ako eh. <laughs> Oo, gusto ko malaman kasi po, 32 ako, magta-33, 1990.
Ah, ganun ba? <laughs> Ilan?
Paano po dapat mag-ingat ang mga horse kagaya ko?
Well, kung horse ka, hindi ka naman critical yung edad. So, okay naman.
Okay.
Although, itong taon na to, mag-iingat ka sa pagsasign ng mga bagong kontrata.